Flood Control Project sa Sultan Kudarat, bukas na paimbisigahan sa ICI. Ang detalye ng balita, malaki ka MJ Mondihar. May masamang impresyon ngayon sa bansa kapag nababanggit ang salitang flood control. Nag-ugat ito sa mga anomalya sa flood control kung saan dawit ang ilang opisyal ng DPWH. Kaya kakambal na ngayon ng flood control ang katagang korupsyon. Pero hamon nito para sa mga taga-Sultan Kudarat First District Engineering Office. Pinuntahan ng SMNI News ang isa sa kanilang flood control project at tumambad sa amin ang makapal na pader na itinayo sa kabahan ng 120 kilometer na Ala River System. Sa tarong kung ampaw ba ang kanilang proyekto, narito ang sagot ng local DPWH. Ang kapal niya, yung bakal niya na 16 mm, as per inspection lahat. As per plan, sinunod talaga? Yes, kasi hindi po kayo papayag na magbubuhos sa kanila yan. Before sila magbubuhos, iti-check muna namin yan. Ito na yun noong 2024 ang segment ng flood control na aming pinuntahan. Bantay sarado ra ito ng mga field engineer kaya natapos agad sa limang buwan ng proyekto. Ayon pa kay Engineer Pendaliday, istrito ang kadalang provincial governor sa pagpapatupad ng infra projects. Kaya nasusunod raw lahat ng specifications ng proyekto. Mula sa kapal ng semento, uri ng bakal, hanggang sa mga materyales na ginamit. Maraming kalamiti na po ang dumaan dito maraming bagyo na ang dumaan pero nakikita nyo, nakatayo pa rin yung flood control natin. Stable siya. Dahil nga matibay ang pagkakagawa ng flood control, itong farm na ito at itikan ay lumalago. Kaya nagpapasalamat ang mga residente dito sa provincial government dahil sa matibay at hindi ghost project, eh kanilang itik at ang kanilang sakahan, kahit may bagyo man, ay safe ang kanilang kabuhayan. Mas pasalamat ko kay na Daikan ay eh, na area, maproduktuan man yeah. siya. Natanong naman namin si Sultan Gudrat Governor Datu Pax Ali Datu kung bakit istrikto ang provincial government sa infra projects. Kasi kung walang koordinasyon, ay eh, sabog yung programa. Eh, hindi naman tayo pwede sabog lang sa lahat ng ating binibigay. Pondo ng bayan ng ating pinag-uusapan. We will make sure that every single peso is spent wisely. Eh, hindi lang yung for show. Hindi lang for compliance. Nung wala pang flood control sa Ala River, batinding pagbaha ang problema ng mga residente sa Isulan. At ayon kay Governor Mangudodato, ipagpapatuloy nila ang pagtatayo ng flood wall sakop ng Ala River, mga probinsya ng South Cotabato, Sultan Kudrat at Maguindanao del Sur. Will that flood control be better serving our constituents? Ilan ba ang natulungan niyan? May feasibility study ba yan? Kaya nga nandiyan ang local government to make sure na ang project na yan, hindi lang sa maayos ang paggagawa, kundi maraming matutulungan. Handa naman ang provincial government na sumailalim sa bisigasyon ng ICI o Independent Commission for Infrastructure na nagsasagawa ngayon ng case build-up sa anumadya sa flood control. That's why here in Sultan Kudarat wala pang control controversy, wala pang skandalo. we are already doing it. Prevention is better than cure. Binabandayan na natin ang lahat ng mga programa. Samantala, naabutan din ng SMN News ang batang gobernador habang nangimigay ng ambulansya sa iba't ibang ospital sa Luluigan. Ngayon Nobyembre, mas marami pang ambulansya ang pamimigay sa mga ospital at rural health units sa probinsya. In addition ito, at least maragamit natin ito pang long distance at saka mga emergency na kailangan natin na uh, ihatid sa Dabao, Jensan, or Cotabato City. So, marami talagang salamat sa ating mahal na governor kasi inuuna niya talaga ang health. With all, thank you very much kay Gov, siyempre, pabigay sa amin ng ganitong uh, time and the uh, ganitong vehicle for the use of our patients and for the use of hospital. Na naman, the hospital. Kinilala naman ng provincial government ang natataging serbisyo ng mga taga-sangguniang kabataan sa awarding ceremony kasama ang DILG. It is truly an and to witness another GEMS awarding ceremony. Kung saan ang ipagdiwang ni Governor Mangododatu ang kanya ika-28 taong kaarawan kasabay ng paghahanda ng probinsya para sa Kalimutan Festival 2025. Para Sandros, Filipinas com mahal, MJ Mondiha, SBN News. Show.